Lahat. Kami po ang Concreño family ng Dasmariñas, Cavite. Ako po si Sister Rosalinda and Brother Dominador, Cavite Disciple. Lima po ang aming mga anak, apat ang nakapagtapos na, isang kasalukuyang graduating ng senior high. At apat po sa kanila ang may pamilya at mga anak na. Lahat sila ay nakabukod ng tirahan. Siya po ang aming mga apo. Yung iba po wala dito dahil may trabaho po yung ama. Brother Mike, huwag po kayong magugulat kung bakit napakarami namin. Sapagkat itinaguyod po namin ang pangaral mo na humayo kami magpakarami. Sapagkat itinaguyod po namin ang pamilya ni El Shaddai.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Nakangiti ang mga anak niya.
Kami mag-asawa nga po pala ay isa sa mga angel ng party list. Mula pa noong una, magpahanggang ngayon, pamilya muna.
Amen.
Party list na po. Sa biyaya din po ng ating Yahweh El Shaddai, isa po kami sa napagkatiwalaan na mga siwa ng livelihood program ng ating minamahal na Assistant Servant Leader, Brother Michael Velarde.
Praise the Lord.
Kami rin po ang binigyan ng munting kayamanan na hindi pinaghirapan. Kami po yung nagtitinda sa MMB Store number 3. Kaya ang lahat po ng mga biyaya at pagpapala ng ating Yahweh El Shaddai sa aming buhay ay aming pinasasalamatan.
Amen.
Siya nga po pala, October 24, 1988, kaming mag-asawa ay pauwi ng Leyte para doon magpakasal. Lumubog ang barkong Doña Marilyn na aming sinasakyan. 19 oras kaming palutang-lutang sa dagat. Ilang beses din kaming nagkahiwalay. Nagkikita lang din po kami sa ibabaw ng dagat. Para po kaming si Rose at Jack sa pelikulang Titanic. Pito po kaming magkakamag-anak na magkasama ng time na yon. Tatlo silang lalaki, buhay lahat. Subalit, ang asawa ng dalawang lalaking kasama namin ay patay po. Apat po kaming mga babae na magkasama, isang bata. Ako lang po ang naligtas. Salamat sa Panginoon.
Glory to God. Hallelujah.
Kaya sa katuwaan po ng aking mga magulang na kami ay nakaligtas, sila po ang sumagot sa gastos ng aming kasal.
Praise the Lord.
Buntis po ako sa panganay po, ng 3 months.
<laughs>
Awa ng 3 months po ang aking tiyan noon.
Nagbi-bleeding po ako sa kanya. Sa awa ng Diyos, binigyan din siya ng pagkakataong mabuhay.
Amen.
1989 po, nang bumalik kami dito sa Maynila, sa Reclamation Area, Pasay City, diyan kami nakatira. Naging mahirap po ang aming buhay. Masipag nga lang ang aking brother husband. Namamasada ng sidecar sa madaling araw, nagdi-deliver ng itlog ng manok sa umaga, namamasada naman ulit sa hapon. 1990 po, nang masumpungan namin ang gawain ni El Shaddai, diyan pa din sa PICC Reclamation Area, kung saan kami nakatira. Hanggang sa nalipat po kami sa Paliparan Dasmariñas, Cavite, year 1993. Nagkaroon kami ng sariling tirahan. 1990, naging volunteer disciple ang aking brother husband sa gawain. 1997 po, naging volunteer disciple ang aking brother husband sa gawain ni El Shaddai. At magpahanggang ngayon. Hindi po ganun kadali, Brother Mike, ang paglilingkod niya. Dahil ako po yung number one persecutor niya. Sa tuwing gagawa po siya ng topic, nagwawala po ako, pinapalo ko po, kinukurot ko ang mga anak namin. Para mag-ingay at mag-iyakan sila, para ma-distract siya. Naranasan din po niyang mabato ng tatlong matitigas na sunod-sunod na yelo. Minsan pa nga, pinahuli ko sa kanya ang tandang naming manok. Nakawala ito. Ayaw niyang paabala sa kanyang paggawa ng topic. Sa inis ko po, binato ko yung manok, tinamaan sa ulo, nangisay ang manok, tumirik ang mata. Sa inis siguro ng aking brother husband, ibinato sa akin ang manok. Eh mahusay akong umilag. Sa pinto, tumama ang manok. Nagising at nabuhay ang manok.
Hallelujah.
Napaupo at natulala. Tumulo ang luha ni Brother Doming. Ako naman ay pumasok sa kwarto, natatawa, sabay sabi, "Yes! Tagumpay ako!" Dahil sinasadya ko po yon dahil ayaw ko siyang maging disciple. Tuwing alas 3 ng madaling araw, tatlong beses ko siyang napapansin na nakaluhod sa kama. Nakatapat ang kanyang kamay sa aking ulo, bulong ng bulong. Sumasabay pala siya sa panalangin niyo po, punong lingkod. Ipinanalangin niya ako upang hipuin at baguhin ang matigas kong puso.
Praise God.
Dito kumilos ang Diyos sa buhay ko. Yung dating naiinis, nanggigigil, nagwawala kapag gumagawa siya ng topic, ay kusa nang nagsasabing, "Huwag mo nang gawin yang gawaing bahay, ako na niyan. Gumawa ka ng topic, may hayo ka pa." Napakapalad ko po, Brother Mike, dahil binigyan ako ng Diyos ng asawang napakabait, maunawain, mapagmahal sa pamilya at mga anak, na walang ibang inisip kundi mabuhay at maturuan ng maayos na tamang pamumuhay ang kanyang pamilya.
Ang mga anak po namin ay mababait, may takot din sa Diyos. Nag-a-attend din po sila ng gawain ng El Shaddai sa bawat lugar kung saan sila naroon. Naging kasama na rin po namin ang aming mga anak sa ubasan ni Yahweh El Shaddai. Nung sila po ay maliliit pa, may naging choir, may naging youth dancer dito at sa aming simbahan. Ako naman po, naging choir, naging music ministry head, secretary treasurer, at sa ngayon ay naging coordinator ng Kristong Hari Paliparan Chapter. Kaya sa puso't isip ko po, nagpapasalamat ako sa ating Yahweh El Shaddai sa pagbibigay ng pangalawang buhay sa amin. May plano ang Diyos kung bakit niya kami binigyan ng pangalawang buhay upang makilala at mapaglingkuran siya habang kami nabubuhay. Maraming salamat po, Punong Lingkod Brother Mike. Walang sawa mong pangaral sa amin. Marami po kaming natutunan, napulot sa mga aral mo.
Amen.
To God be the glory.
Praise God.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen, amen, amen.
Gabi po, Brother Mike, kay Congressman Michael at sa buong pamilya ng Velarde. Ako po si Sister Annabel Valdez. Ako po ang sister wife ni Brother Robert Valdez ng Manila Chapter. Kami po ay nagkakilala sa gawain ng Panginoon. Ako po ay choir sa San Sebastian Chapter. Nung ako po ay college pa. Habang si Brother Robert naman ay naglilingkod din po sa nasabing chapter. Kuya po ang tawag ko sa kanya dati, hanggang sa yung kuya ko po ay naging brother husband ko na po. So kami po ay biniyayaan ng tatlong anak. Yung panganay po namin sa ngayon ay may event lang po sa o may activity sa trabaho kaya po wala. So ito po si Hannah May yung babae at yung bunso naman po ay si Robert Chan. Sa amin pong pagsasama bilang mag-asawa, hindi naman po mawawala ang mga pagsubok. Ngunit tunay nga na laging nakagabay ang Panginoong Hesus sa amin paglilingkod. Kagaya po ng sinabi ng kanta, "Trust in the Lord with all your hearts." So tunay nga sa aming pagsasama po, yun po yung aming ginawa. Nagtiwala po kami sa Panginoon. Bata pa lang po yung aming mga anak, lahat po sila ay nag-aral sa Chinese school. So maaaring sa mga dating share po ni Brother Robert, naririnig niyo na po yan. At minsan naiisipin niyo po, maaaring nagtatanong din po sa inyong pag-iisip, paano nila napag-aral sa Chinese school tong mga tatlong batang to eh? Mga ordinaryong tao lang naman kami.
Bakit? Sapagkat limitless po ang biyaya ng Panginoon.
Amen.
Elementary pa lang po yung mga ano ko ay scholar na po sila sa nasabing eskwelahan. Hanggang sa nag-high school po, scholar po sila. Kalahati lang po yung binabayaran namin. Habang yung ilan po ay kailangan pang pumasok sa mga Chinese Foundation. Ganun po yung pagpapala na ibinigay sa amin ng Panginoon. At dumadating po kami sa pagkakataon na nagpapalitan po kami mag-asawa sa pag-akyat sa stage sapagkat yung aming po mga anak ay mga honor students po sa academic, sa English, ganun din po sa Chinese. Na wala naman po kaming tutor sa Chinese, sila-sila lang po yan. Ako lang po nagtuturo sa kanila sa English. So pagdating po ng college, ang aming pong mga anak ay nakapag-college po. Dumating po sa pagkakataon na sabay-sabay po sila sa college. Ito na naman po, kailangan po, sabi ko, ang lagi ko pong kinakanta, God will make a way. Laging po yon yung aking panalangin at ang pagtitiwala sa Panginoon. So, yung mga anak ko po ay nakapag-aral sa pamamagitan ng mga, kasi nga po limitless ang pagbiyaya ng Panginoon, di ba? May mga tao na ginagamit ang Panginoon na para tulungan kami. Kasi kung kami lang po, sabi nga, kung sarili mo lang, wala ka eh. Ngunit pag ikaw ay nagtiwala sa Panginoong Diyos, kay El Shaddai, tunay nga lahat ng biyaya ipagkakaloob niya sa inyo. At dumating po ang pandemic, sabay po, hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na si Brother Robert ay na-stroke po. Sabay na sabay po ng COVID. So, doon po nag-aaral pa yung aming dalawang anak. Pero po, hindi po yun naging hadlang. Yung pagsubok na yan, hinarap po namin yan at napagtagumpayan po namin. Ngayon po si Brother Robert patuloy po na naglilingkod sa Panginoon. Ang mga anak po namin lahat nakagraduate na. At sa kasalukuyan po, ito pong pangalawang anak ko po ay kumukuha po ng medisina. Siya po ay nag-graduate Graduate ng pre-med ng magna cum laude po.
Praise the Lord.
Yan po ay laging pinapatotoo ni Brother Robert. At nakapag-aral po siya ng medisina. Again, wala po kaming ganong kalaking pera. Subalit, ang biyaya ng Panginoon, uulit-ulitin ko, walang hangganan.
Amen.
Siya po ay nakapag medicine, scholar po siya.
Praise God.
25% lang po yung binayaran ko, napakaliit na halaga na lang po. At hanggang ngayon po, scholar po ang anak kong to. Magte-third year na po siya sa darating na pasukan.
Glory to God. Amen.
Patuloy po ng aming pamilya ay kumakapit sa Panginoon.
Amen.
At patuloy po maglilingkod si Brother Robert hanggat Kaya po niya, ipagtataguyod po namin ang aming pamilya.
Habang nabubuhay.
To God be the glory in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Praise God.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Praise the Lord.
At
Praise the Lord. Trust in the Lord with all your heart and lean
In
Lean not on your own understanding.
Understanding. In all those, all,
Acknowledge Him. Praise the Lord. Yes, not your own understanding. In Jesus' name. Thank you po, Lord. Salamat sa Diyos. Trust in the Lord with all your heart and your own. Trust in the Lord. Trust in the Lord. Trust in the Lord with all your heart and understanding. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Glory to God. Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay na napakabuti. Lord, maraming salamat po. Thank you so much sa matagumpay po na gawain sa araw pong ito sa Saturday appointment with Yahweh El Shaddai. Salamat po, Panginoon, na nakaka-inspired po ang lahat ng mga mensahe mo, ang banal na misa, healing message through Brother Mike, na ginagamit niyo po instrumento nasa kabila po, Panginoon, ng kanyang medyo hindi po tuwid ang pananalita, but we believe, O Lord God, na siya po ay <clears throat> pagagalingin mo po at ibalik sa normal po, Panginoon. At ganun pa man po, Lord God, patuloy kaming nagtitiwalang lubos sa iyo. Ay, alam po namin, Panginoon, malaki po ang utang na loob namin in Jesus' name sa iyo, Panginoon, at sa aming mahal pong lingkod, dahil kundi dahil kay Brother Mike, ang aming mga buhay ay nasa kadiliman. Sa pamamagitan po ng iyong salita na inilagay mo po sa puso ng aming mahal na punong lingkod, ay nagbigay po ng pag-asa sa aming mga buhay. Yes, Lord, salamat po. Kaya maraming salamat po, Yahweh El Shaddai. Pagpalain mo po aming mahal na punong lingkod na si Brother Mike. Bigyan pa siya ng mahabang buhay. Kalakasan, kalusugan, haplusin ang kanyang buong katauhan from head to foot at maibalik muli ang tuwid na pananalita dahil sa iyo ay walang imposible. Kung paano niya po kami pinanalangin, paano niya po kami tinulungan sa aming paglapit sa iyo, ay gayon din po, amin din po inilalapit sa iyo ang aming mahal na punong lingkod at ang lahat ng mga prayer partners around the world. Lord, maraming marami pong salamat at sa mga nagpatotoo, buhay na patotoo, yung mga nag-share. Praise God. Salamat po, Panginoon. Itong mga kapatiran po namin, yung mag-asawa po na sila po ay <clears throat> nalunod daw sa barko. At salamat po dahil sa kanilang binigyan po sila ng bagong buhay, second life. At sila po ay naglilingkod at tumugon sa iyong panawagan. At may dahilan po kung bakit sila ay binigyan pa ng second life upang ikaw ay mapaglingkuran. Kaya salamat, salamat po, Panginoon. At sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood sa ating YouTube Inspiring Channel, i-bless mo po ang lahat ng mga subscribers po natin, ang lahat po ng mga kababayan, kaibigan, prayer partners, lalo na po ang aking mga kababayan na OFW na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, iba't ibang dako ng mundo. Nawa magbigay po ito ng inspirasyon dahil alam ko po marami po tayong mga kababayan na hindi po sila nakakalabas basta-basta sa kanilang mga trabaho. May mga employer po na hindi po pinalalabas ang kanilang mga kasambahay dahil po ang katwiran po nila is para hindi po ma-impluwensya sa mga nasa labas. Na katulad po sa aking experience noon, <clears throat> yung aking amo dati sa Cyprus ay laging tinatakasan. So yun po ang naging dahilan kaya po hindi po pinapayagan ang mga kasambahay na lumabas dahil nagkakaroon po ng idea kung papaano po tumakas. Pero kung tayo po ay nananampalataya at naniniwala kay Yahweh El Shaddai, Ang sa akin po ay kung paano ako dinala ni Yahweh Shaddai sa lugar na yon, <clears throat> siya rin po ang gagawa ng paraan upang ako din po ay magkaroon ng kalayaan. Sa grasya at biyaya ng Diyos, hindi po tayo binigo. Hindi po binigo ang iyong lingkod. Kaya salamat at purihin ang ating Diyos na buhay. Magtiwala lang po tayo mga kababayan, mga ka-OFW, sa ating Panginoon. Laging makinig sa banal na misa, makinig sa mga mensahe ng ating Panginoon, dahil malaking tulong po ito sa ating paglalakbay, sa ating pagtatrabaho sa ibang bansa, paglalakbay po sa ating espiritual. Yes, malaki pong tulong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless us all. Have a blessed weekend po sa ating lahat. To God be the glory.